Aminin mo ng kabataan mo, isa ka rin sa sumisipsip sa tamis na nagmumula sa bulaklak ng santan. Sigurado ako na ngayon mo lamang ito malalaman na ang bulaklak ng santan ay may taglay na antioxidant properties. Nagtataglay po ito ng flavonoids na mainam po sa sakit sa puso, asthma, stroke at hypertension. Maging sa may mga irregular menstruation. Ang gagawin nyo lamang po ay maglaga po kayo ng bulaklak ng santan, pakuluan nyo lamang po ito sa loob ng 10 minuto sa 1 litrong tubig. At ubusin nyo lamang po ito sa loob ng maghapon. Mas maganda po kung araw-araw nyo po itong gagawin. Samantalang, ang mga dahon naman po nito ay nagtataglay po ng anti-inflammatory at antihistamine properties na makatutulong po sa mga taong hirap sa pagdumi at sa mga taong may ulcer. Same procedure lang po sa bulaklak po nito, ilalaga nyo lamang din po. Habang ang ugat at katawan po naman ito ay makatutulong po sa mga taong walang gana kumain. Maglaga lamang po ng kapirasong ugat at katawan ng santan, pakuluan nyo lamang po sa isang basong tubig. Pakuluan nyo lamang po sa loob ng 5 minuto. Pwede rin nyo po itong gawing mouthwash dahil may kakayanan po itong patayin ang mga bakterya sa loob ng ating bibig. Ang dinikdik na katawan po naman ito at mga dahon nito ay pwede po natin gawing alternatibong gamot para po sa mga pilay, eksema at mga pamamaga. Itapal nyo lamang po sa mga parteng apektado. Ito po ay madiin na minumungkahi ng mga eksperto. Kung may kakaiba po ay nararamdaman sa loob ng tiyan, mainam po na linisin ito sa pamamagitan ng pag-inom ng lagang dahon at bulaklak nito. Uminom lang po kayo na 1 litro na pinaglagaan nito hanggang sa mawala po yung inyong mga nararamdaman sa loob ng inyong mga tiyan. Dahil ang santan po ay mariin na pinatunayan, talagang napakagaling sa ating katawan, partikular na po sa ating tiyan. Kung gusto niyo po magkaroon ng kaalaman araw-araw para po sa ating magandang kalusugan, mag-follow na po kayo dyan. At kung nagustuhan niyo po itong video na to, pa-share naman po para maging aware din po ang lahat. Hanggang dito na lang po muli. Ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.